Sa ating lahat, salamat ako sa Panginoon sa pribilehiyo na makapaghatid ng mga ginagawa ng Diyos sa lungsod po ng Lipa City, Batangas.
Pastor Rico Malaga.
Ang aking pong pastor ay si Pastor Ernie Perente at Sister Elaine. Kami po nagpapasalamat sa kanila at ako po ang inyong kamanggagawa, Pastor Rico Malaga, pero ang totoong pangalan ay Pastor. Amen, hallelujah. Ang iglesia po sa Lipa ay patuloy pong masigla na naglilingkod sa Panginoon. Ang mga mananampalataya ay may kasiglahang gumagawa sa kalooban ng Diyos. May mga disciple po tayo na agresibo sa pagbubukas ng mga Bible study. Nag-handle po yung ilan nating mga disciples ng mga barangay na kanila pong mga binubuksan para sa salita ng ating pong Panginoon. Amen. Nagliligtas po ang Diyos at nagdadagdag ng mga pamilya sa gawain ng ating Panginoon. May mga pamilya pong nagtanim na sa church. Amen. At tuloy-tuloy po sila na naglilingkod sa Diyos. Meron po tayo nung isang nakakasama na dati po siyang madre. Ngayon po ay naglilingkod na sa Panginoon. Kasama na natin na sumasamba sa Diyos. Amen. At sa patuloy na pagsulong ng gawain ng Panginoon, hindi lang barangay ang ating nabuksan, sapagkat ang iglesia po ng Lipa ay meron na pong anak na iglesia, ang Cuenca. Amen. At tuloy-tuloy po na nagkakaroon ng gawain sa Cuenca, Batangas. Amen. At sa himala po ng ating Panginoon ay sagana po sa himala ang lungsod ng Lipa. Marami po ang nakakaranas ng mga kagalingan sa aming mga pinagpipray. Amen. Mga matataas na blood pressure, mga sugar ay bumababa dahil sa prayer at nagpapatotoo sila dahil sa panalangin, nagpapasalamat sila. Amen. Yung aking isang anak nakaranas ng matinding karamdaman. Ang sabi ng doktor, nang siya ma-CT scan, ay mga natutunaw ang kanyang mga buto sa kanyang likod, sa backbone. Amen. At ako'y umiyak sa Panginoon, humingi ako ng tulong panalangin sa mga kapatiran, sa mga kapwa pastor, at naghimala ang Diyos. Amen. Nang ipa-x-ray ulit siya, 2 days na pagkatapos pong makita yung una niya CT scan, pangalawa CT scan ay hindi na po nabanggit yung natutunaw na buto.
Praise God.
Ano? Hallelujah. Sapagkat nakita ng doktor na mayroon pong mga pagbabago.
Hallelujah.
Amen. Meron po dong isang bata tayo na ipinag-pray, anak ng Bible study natin sa barangay ng Lipa, na siya po'y may sakit na Kawasaki disease. Amen. Ay siya po'y pinagaling ng Panginoon. At nung nakaraan pong Sunday, dumalo na po ang mga magulang niya at kasama po yung batang pinagaling ng ating pong Panginoon.
Praise God.
Amen. Natutuwa po kami sapagkat maraming mga tao ang nakakakita ng ating lugar at nagnanais na dumalo, nakakausap namin at nagtatagumpay yung iba na makadalo kahit yung iba hindi personal na imbitahan ay dumadako sa gawain ng ating pong Panginoon.
Yes, Lord.
Pagpalain po tayo lahat ng ating pong dakilang Diyos.
Amen. Woo!
Amen. Sa mapagpalang gabi sa bawat isa. Ako